Ang kaarawan ay isang espesyal na okasyon na nagbibigay daan sa atin upang ipagdiwang ang buhay at pagkakataon na tayo ay isilang sa mundong ito. Ito rin ay isang pagkakataon upang magpasalamat sa mga biyayang natanggap natin sa buhay. Sa araw ng ating kaarawan, tayo ay binibigyan ng pagkakataon na magbalik tanaw sa mga tagumpay, pagkakamali at mga pagsubok na ating nalampasan. Ito rin ay isang pagkakataon upang ipakita ang ating pasasalamat sa mga taong nagmamahal at sumusuporta sa atin. Ang kaarawan ay hindi lamang isang selebrasyon ng ating pagiging buhay, kundi pati na rin ng mga bagay na nagbibigay kulay at kahulugan sa ating araw-araw na buhay. Thanks God! At tama lang ang iyong pagnanais na ipagpasalamat ang kaarawan sa lahat ng karanasan at kalagayan sa ating buhay. Ang araw ng ating kaarawan ay hindi lamang isang simpleng pagdiriwang ng ating pagiging buhay, kundi isang pagkakataon upang magpasalamat sa lahat ng aspeto ng ating buhay. Ito ay nagbibigay sa atin ng pagkakataon na magbalik tanaw sa mga tagumpay at pagsubok na ating nararanasan, pati na rin sa mga taong nakapaligid sa atin na nagbibigay kulay at kahulugan sa ating buhay. Sa bawat kasiyahan at kalungkutan na ating nararanasan, ang kaarawan ay nagiging punot dulo ng ating pasasalamat sa buhay at sa mga biyayang ating tinatamasa. Tama lang, di ba? Ang pagiging mapagpasalamat sa Diyos sa lahat ng bagay, lalo na sa panahon ng ating kaarawan, ay isang magandang gawi na dapat nating isabuhay. Sa panahon ng ating kaarawan, itinuturing natin itong espesyal na araw na nagbibigay daan sa atin upang ipakita ang ating pasasalamat sa Diyos sa biyayang buhay na ating tinatamasa. Ang pagiging mapagpasalamat sa Diyos ay nagbibigay sa atin ng pagpapahalaga sa mga biyayang ating natatanggap araw-araw, pati na rin sa mga pagsubok na ating hinaharap. Sa pamamagitan ng pagdarasal at pagpapahalaga sa mga biyayang ipinagkaloob sa atin, nagiging mas malalim ang ating pananampalataya at pagtitiwala sa Diyos. Ang kaarawan ay isang panahon upang magpasalamat sa Diyos sa lahat ng bagay na ating tinatanggap, maging ito man ay kasiyahan o kalungkutan. Kaya salamat una sa Diyos, sa pamilya, mga kapuso, kaibigan, kabarkada, mga kakilala, at sa mga taong hindi ko man mabanggit ang pangalan, alam ng Diyos kung sino kayo. Salamat at salamat. God bless you.